Good morning mga kapising. Update na naman tayo mga kapising, no, sa pamalakayan namin ngayong gabi na to. Nakatatlong area kami ng pakunti-kunti. Mahina yung silong ng ilawan ngayon mga kapising, no? So update tayo doon sa huli naming inaryahan, anong balita doon. So wala tayong upload kahapon, wala tayong video kahapon kasi di tayo nakagawa ng video. Good morning, Philippines! <laughs> Baka kunwari ka lang, tumatae ka na dyan.
Ayos saba. Ayos.
<laughs> Ayos.
Ayos Ganda pa rin yung araw namin.
<laughs> Bagay ah. Buntot na lang kulang.
Good morning, people.
Uy! Yo, turay, turay pa rin, turay. Isang klase lang talaga isda ito banda. Puro turay. Mulabasan talaga ng turay ngayong buwan na to. Kahit saan magpunta, turay yung nagpapahuli. Ito yung pangatlo namin mga kapising. <laughs> Pauwi ka na! Yun, pangalawa. Yun, may mga malalaki.
Pangatlo. Pangatlo na di puno. Yun. <laughs> Nagagawan sila sa kuwan, no? Ano ba yun? Pakol. Ah, papakol. Nagagawan sila. <laughs> Ano pa doon, no? So yung padala sa atin mga kapising galing Maynila. Pangapat na salok. So mahigit 100 din pala to mga kapising. Yung panghuling area natin. Yung partial namin kanina, dalawang area, nasa 183 lang. O dagdagan ito, oh. Ayun, may pumatong. Malaki isda. Ay, wala na. Huling salok na.
Limang salok lang na di puno. Mga 100 din yan. Wala na? Wala na tubig? Ano yan, Moy? Ayan, saging. Saging. So, ayan yung padala para sa atin mga kapising. Nahinog na yung saging. Hilaw yan. Galis ng Maynila. Pit tayo dito. Ah, puro turay talaga.
Halos walang halo, puro turay. So halos turay talaga yung huli namin mga kapising. Ito yung mga ginagawang sardinas. Lalaki yung turay. So kinamakamada lang nila doon kasi ipapasa din naman yun.
Tayo ng pusit.
<laughs> Para tuwa-tuwa kayo na pauwi na. <laughs> Tuwa-tuwa sila na pauwi na sila. So ayun, puro turay yung aryada mga kapising, no? Mayroon namang halo pa, kunti-kunti lang talagang pipiliin mo lang talaga. Katulad ng mga pusit, kutsarita, mga galunggong, pero mangilan-ngilan lang talaga. So hanggang dito lang muna mga kapising, no? Update lang tayo doon sa pamamalakaya natin. Kunti lang talaga huli. So tatakbo na kami kaya hanggang dito na lang muna itong video natin.